Ilan ba? Mga ilan sa so tingin mo? Ready na ako mang dam, uh -huh. ng isang to. Pin down to. Mga ilan gusto mo? Isang daan. Pinakabunod. Maka -mak may nakabunod. May nakabunod dyan, Lucia. Ay, guys. Ano okay, ba mo kayo nakabunod? Ito isang daan ba sa ulo mo? Puta kayo. Hey! It's my turn. Ya yang pero si, Rob, si, Jack, si Jack Robert Esto <tipulong> albo. <tipulong> 🎵 Tumadad na nangit, alam mo sa'kin kung sukuyan ang buhay to na malabo kong pa din ang mababa kahit anululan na sa pinanay 🎵 ay Ano ang itinadana, yun ang kailangan ko na maitawe 🎵🎵 Sana matatama sa mga kababata, kaaway, lalo na mga kapatid 🎵🎵 Kita kita na hindi pang Yes, I have a metal money, I have a metal I have a little that, loyal honey. I use eh, that's a celebrant. You put me in a club, and I'm not going a man. I'm not going to keep a man. I'm not a I'm not